Ala! <laughs> Yan sinasabi ko kanina ha, pag, tum pag tumawa, balik una ha, balik umpisa pag tumawa ha.
Yate!
Pag sumayaw na tapos tatawa, balik umpisa.
<laughs> Wait lang.
Pag tatawa, balik.
Bakit hindi makita yung comment?
Pag tatawa, balik umpisa ha, balik umpisa pag tatawa. Kailangan tuloy-tuloy three minutes.
Uy, tay, di makita yung comment.
Hayaan mo yung comment, gusto namin makita yung sayaw mo.
O, ano sayaw? Ano sayaw?
<laughs>
Ikaw yung magpa-sounds?
Oy, o sige, ako magpa-sounds.
Ako? Ikaw.
O, patay mo yung sounds mo dyan.
Tay, alis din. <laughs>
Pat- patay mo yung sounds mo dyan.
Yeah. Ama. Wait lang. Matapos to, forty-eight. Ano? forty-nine.
Ano forty-nine? three minutes, di ba? Pag, pag, pag sumayaw na tapos tumawa, pag sumayaw tapos tumawa, balik uli umpisa.
Yatay.
Dapat tuloy-tuloy three minutes.
Ay, ayaw.
Bawal tatawa ha, pag tumawa, balik umpisa.
La.
Okay, go.
Ano ba yan? Tay, wag yan, tay.
Oh, balik umpisa, balik umpisa. Balik umpisa, balik umpisa. Tumawa eh, tumawa. Balik umpisa. Okay. Guys, pag nakita nyo nagtakip ng, ng bungangan, tumawa yan ha. Balik umpisa. Okay, go.
Wag yan. Yung jolly. Yung jolly ba? Yung budot, budot.
Ah, balik umpisa, balik umpisa. Balik umpisa. Naku, tumawa eh. Nagtakip ng bunganga eh. Balik, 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 balik. Dire-diretso dapat.
Tay, wag yan.
Ano?
Wag nga yan.
Anong, anong gusto mo?
Ayaw ko niyan. Yung ano?
Guys, pag nakita nyo nagtakip ng budots ha.
Budots na lang, budots.
Pag nagtakip ng bunganga, ibig sabihin nagtumawa yun ha. Balik umpisa yon. Oh, budots. Ninang, galing mo. Okay, go.
Ibaba ang presyo ng fishball! Ibaba ang presyo ng kikiam, fishball, tokneneng, kwek, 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 kwek. Ibaba ang presyo ng fishball, ball, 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 ball.
Ano nga yan, tay? Ay?
Ibaba ang presyo ng fishball, ball, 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 ball.
Yatay ka tayo!
Ibaba ang presyo ng fishball, ball, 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 ball. Ibaba ang presyo ng fishball, ball, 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 ball,
Uy, wala gitara!
Go lang, go!
ball. Ibaba ang presyo ng fishball, ball, ball, ball.
Sorry.
Sugdan ang pagboto.
Matiya sa dana sa unsa tayo eh. Walang upload talaga.
Sugdan ang pagboto.
Wait lang.
Ibaba ang presyo ng fishball.
Uy, tay, tama na, tay. fifty-one na oh.
Sige ka, babalik ka ng umpisa. Sige ka, babalik ka ng umpisa. Babalik ka ng umpisa, tuloy mo lang.
fifty-one na.
Wala pa, thirty-one seconds pa lang eh.
Presyo ng fishball! Ibaba ang presyo ng kikiam, fishball, tokneneng, kwek, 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 kwek. Ibaba ang presyo ng fishball, ball, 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 ball.
Ano ba yan?
Ibaba ang presyo ng fishball, ball, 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 ball.
Ah, ayusin mo, babalik ka ng umpisa, ayusin mo.
Ibaba ang presyo ng fishball, ball, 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 ball. Ibaba ang presyo ng fishball, ball, ball, ball.
Sugdan ang pagboto.
Ano ba yan?
Ang pagboto.
Tay, ano ba yan? Sounds mo, tay?
Oh, pahinga muna, pahinga muna, tama na.
Putol-putol man yan. Hoy, wag mo ako pinagluloko, tay. Bahala ka dyan. Gani.
<laughs> Yung panay, yung, yung, yung panay sabi niya tama na, ay ano ba yan?
Bala kain na. Thank you.
Ano ba yan? Pero sige ang sayaw. <laughs> Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan?
Thank you. <laughs> Bye!
<laughs>
Tay, thank you, Tay.
Thank you, thank you, Miss Joy. Alright guys, thank you so much sa inyong lahat. Ayan, tayo pwede, pang, pwede na panglaban. Oh. Pwede, pwede na yan. Dapat nga dyan, hindi ganyan yung attire niyan eh. <laughs> Madaya, madaya, nakapantulog.
Aba, Tay. Bueno, bueno.
Ay, kan ala, kakanta pa pala ako.
Ay, kakanta ka pala, Tay. Huwag mong kalimutan, Tay.
<laughs> Guys, yung S R ha. Yung S R ha.
Kanta ka, kanta ka, dali.
Yung S R ha, send nyo sa akin ha. Ibalandra natin sa ano, sa F B at saka sa ano. Ibalandra natin sa F B at saka sa Y T.